Bubuo ng task force ang Philippine National Police para imbestigahan ang pagkalat ng pekeng video ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa aktong gumagamit umano ng ilegal na droga. Sa ginawang press conference sa Camp Crame, sinabi ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na pangungunahan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang task force para patunayan na deepfake ang naturang video. Ayon naman sa Department of National Defense, kaduda-duda ang pagpapalabas ng video na galing sa grupong Maisug at inilabas sa isang rally sa Los Angeles sa Amerika. Dismayado at sobrang nagalit si DND Secretary Gibo Teodoro sa mga pinapakalat na viral video. Panoorin ang video na ito.
May nagpakita po sa akin kani-kanina lang ng isang video na di umano'y maisog na convention sa Los Angeles, California, kung saan nagpalabas po sila ng isang video na ang gusto po nilang palabasin, ito po ay video ng ating Pangulo na may ginagawang hindi kanais-nais. Pero kitang-kita po dito sa video na hindi po yan ang ating Pangulo. Peke po ang ginawa nila na video at obvious po na ito ay gawa-gawaan lamang. Ngayon, maliwanag na po sa akin, mga kababayan, na meron po talagang matinding plano na i-destabilize po ang ating gobyerno. Nag-umpisa po ito sa mga fake na mga news tungkol po sa Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense. Tapos nagprogreso po ito sa di umano'y walkout na hindi naman po nangyari. Pagkatapos po ngayon na curiously po, araw po ng SONA, naglabas po sila ng peking video at sa Amerika pa. Bakit po sa Amerika? Yan po siguro ay parte ng plano nila upang sila po ay hindi masubject sa jurisdiction ng Philippine authorities. Kaya sa ganun pong pangyayari, kami po ay nananawagan sa authorities po sa Estados Unidos na imbestigahan po itong insidente na ito upang ang mga malisyosong nasa likod nito ay maharap sa hustisya. Kami naman po sa Department of National Defense, 10 ng lahat ng ahensya, kaanib na po ang Armed Forces of the Philippines, ay naninindigan na solido sa likod ng liderato ng ating Pangulo, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr., ang Constitutional Chain of Command at ang ating saligang batas. Etong mga isip batang mga attempt na mapahina ang ating saligang batas at mga institusyon ay mariin po naming tututulan at lalabanan. Kami po ay makikipag-ugnayan at makikipagtulungan sa lahat po ng ahensya ng gobyerno upang masugpo itong mga nasa likod nitong hindi kanais-nais at karumal-dumal na plot na ito o mga gawain na ito na at kung ito ay may kaugnayan sa mga iba't ibang mga puwersa na hindi kanais-nais. Susugpuin po natin ito at hindi po pwede na magwatak-watak ang ating republika sa mga swapang na pamamaraan o makasariling paraan na ganito. Kami po ay nananawagan sa ating mga taong bayan na manindigan sa likod ng inyong republika, sa likod po ng inyong saligang batas, sa likod po ng soberanya, sa likod po ng territorial integrity ng Republika ng Pilipinas na pilit niwawasak at pinaghihiwa-hiwalay nitong mga makasariling at mga karumal-dumal na mga tao na ito. Kundinahin po natin sila at kami naman po ay gagawin po lahat upang masugpo ito. Marami pong salamat mga kababayan at mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas, mabuhay ang Pilipino.
Sa pagtingin namin sa video, hindi ho ako naniniwala na ang lalaking nandun ay ang ating Pangulo. Hindi ho. Sa tagal na nakakilala ko ang ating Pangulo, yung mga features niya ay hindi po siya yon. Ipapakita ko sa inyo kung bakit. Tignan po natin ang larawan. Can we show it in the screen, please? Okay. Sa gitna po ang larawan ng ating Pangulo. Yung pong nasa baba ay ang larawan ng allegedly ang ating Pangulo raw. Tignan nyo ang tenga. Tignan nyo maigi ang tenga rito. Pagmasdan nyo, yung larawan ng ating Pangulo sa kaliwa, yung earlobe na tinatawag, yung ano bang tawag dito sa Tagalog, lambi, no? Earlobe. Tignan nyo yung nasa kanan.
Diyan pa lang makikita nyo. Bakit ko sinasabi ito, mga kasama? Dahil napakaraming kumalat sa social media ng mga AI, ng mga peke, sari-sari naghahalo sa mga panahon ngayon. Sa mga, maging mapanuri tayo. Huwag tayo basta-bastang maniniwala rito. Iniulit ko, ako mismo, personally, isang tingin ko pa lang nakita ko na ito. Eh, sabi ko, wala ito. No? Kayo na mismo maghusga. Tignan nyo itong maigi itong larawan na ito. Kaya nga, ito ay, of course, aking, I'm requesting, no? I'm asking our Chief PNP, General Marbil, together with the General Bakay and of course General Cariaga, to immediately create a task force to probe this issue, no? Talagang imbestigahan nilang maigi ito. Probably tawagan nila at they coordinate also with the ICT. No? At kung anong findings dito, no, malaman kaagad ng ating publiko. Sa tagal na kakilala kong ating Pangulo, ako'y naniniwala, no, at ako'y na nagsasabi that he does not indulge in this kind of activities. No? Yun lang po ang aking masasabi sa isyong ito. At itong larawan na ito, tignan niyong maigi, maging mapanuri tayo, huwag tayo basta-basta maniniwala sa nangyayari ngayon. No? Tignan nyo, ang layo ng itsura, ang layo po. No? Okay? So ito po iimbestigahan ng ating kapulisyahan.
Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon mula sa ating mga netizens. Ayon kay Jeffrey Jurain, kahit anong takip niyo lilitaw ang totoo, dapat magpa-drug test na ang presidente in public para malinis ang pangalan niya. Pahayag naman ni Evelina Tan Ate, ang inantay po na sagot ng taong bayan ay ang public drug test para magkalinawan. Sabi ng mga expert, authentic talaga yung video. At ito naman ang saloobin mula sa ating kababayan na si Robert Indonila, mukhang mas marami pa rin ang mga taong matitino na nasa posisyon. Thank you, Defense Secretary Gilberto Teodoro, we salute you. Mga kababayan, feel free to comment below para maglabas ng saloobin sa balitang ito.